Nakatakas sa Correctional Institute for Women sa Mandaluyong si alias Poison Ivy na ang modus ay magpanggap at mamasukan bilang kasambahay sa mga target niyang biktimahin. Bukod sa pagnanakaw sa kanyang mga amo, nilalason rin daw niya ang mga ito bago tangayin ang kanilang mga gamit, ari-arian at pera. Ito ang ikatlong pagkakataon na muling nakatakas sa kulungan si Poison Ivy. May exclusive report si Emil Sumangil.
Siya ang twenty-five anyos na si Anami Canabando Librando, mas kilala sa alias na Poison Ivy. Itsurang hindi makabasag pinggan pero ayon sa mga pulis, labas-masok na siya sa kulungan at sa ikatlong pagkakataon, nakatakas si Poison Ivy sa kulungan kaya pinangangambahang muli siyang aatake at mambibiktima. Taong two thousand eight nang madakip sa Teachers Village sa Quezon City si Librando matapos tangayin umano ang milyong-milyong pisong halaga ng pera at alahas ng may sampung Filipino-Chinese na pinagsilbihan niya bilang kasambahay sa area ng Chinatown. Binansagan siyang Poison Ivy dahil sa kanyang modus, nalasunin ng kanyang mga amo sa kapagnakawan ng mga ito. Pamatay peste ang sinasabi ng pulisya na inihalo noon ni Poison Ivy sa pagkain at inumin ng kanyang mga amo.
Yun ang nakakatakot, no? I- in-entrust mo yung pamilya mo sa pangangalaga ng isang katulong at uh, lalasunin. Then, uh, yung kanyang ginagawa na pag nalason, matataranta yung buong pamilya, pupunta ng ospital, then maiiwan siya sa bahay. Mm-hmm. At doon, eh, mag-isa niyang naisa katuparan yung pagsira sa vault o sa mga cabinet kung saan naglalaman ng mga alahas at mga pera uh-huh. ng pamilya.
Pero taong two thousand nine, makaraang makulong sa Manila City Jail, nakatakas si Librando. Gayunman, muli siyang nadakip sa Fairview nitong Abril two thousand eleven at dinala sa Women's Correctional Facility sa Mandaluyong matapos hatulan ng Quezon City R T C ng dalawampung taong pagkakabilanggo dahil sa kasong qualified theft. Pero hindi rin pumirmi sa correctional si Poison Ivy. Nitong nakalipas na Sabado, muli raw nakapuga si Poison Ivy mula sa Maximum Security Compound ng Correctional. Sa investigasyon ng Correctional, huling nakita si Poison Ivy sa industrial area na gumagawa ng handicrafts. Nagpaiwan daw si Poison Ivy sa gawa ng handicrafts. Saka raw ito pumuga.
Nagkaroon ng counting ng eight o'clock, nalaman na wala na. Kasi sabi ko, kailangan within thirty minutes, i-report natin yan sa ating directoral any untoward incident na gaya niyan. Nung mga four o'clock, meron din kaming physical head count. So, kasama pa siya.
Gagawa at gagawa siya uli ng gantong uh, modus operandi pag siya'y nakatakas. Uh, tinawa na lang siya ng mga polis dahil sinabi, hindi ka na makakatakas at mabubulok ka na sa kulungan. So we were surprised na Nalaman namin na ito pala ay nakatakas sa, sa correctional sa Mandaluyong.
Alam ng mga otoridad na madulas si Librando, kaya humingi sila ng tulong sa publiko. Sa sino mang may impormasyon sa kinaroroonan ni Poison Ivy na may taas na four eleven at tumitimbang ng may one hundred pounds, tumawag sa D I L G Hotline one one seven o sa Bureau of Corrections Hotline five three two, one seven two six. Ang pulisya nagbigay din ng babala sa publiko na hindi basta-basta ang pagkuha ng kasambahay.
Kung may time, mahingan mo siya ng police clearance or uh, N B I clearance to support yung kanyang pagkatao. Kasi imagine, magpapasok tayo ng isang taong hindi natin kamag-anak o kakilala sa pamilya natin at iaasa natin.
Emil Sumangil, G M A News.